Ah, ito pala yung mga ka-wonder. Pero ito pala yung gusto kong imarites sa inyo, no? Ito, ito, ito. Para ito sa mga gustong mag-ano. Ayan. Okay. Mga ka-wonder, sa isang ganito kasi na, ano, sa isang ganito na pouch, makagawa ka na ng fifteen to sixteen liters. Ayun mga ka-wonder, sa video na ito, uh, ito magsimula na tayong mag-training ng ating uh, Sabon Station Philippines. Ayan. Siyempre kasama ko si Ma Maymay.
Hello po.
<laughs> Oh, di ba? Ayun mga ka-wonder, punta kami ngayon sa Alaminos, uh, Sabon Station Alaminos City para mag-training paano magbenta. Kaya see you mga ka-wonder. Ayan mga ka-wonder, nandito na tayo sa ano, hindi po sa Nobo, harap lang po ng Nobo.
Wonder Daddy, pwede magpa-picture?
Ay sige po, picture tayo. Ayan mga ka-wonder, picture kami ni ka-wonder. Ano po ginawa niyo? Bumili kayo ng Sabon Station?
Opo.
Ayan. Okay, thank you.
Sige po.
Bibili rin ako. <laughs> Ayan mga ka-wonder, ito tayo ngayon sa Sabon Station, uh, Alaminos Branch. Ayan. Ka-wonder, thank you. Ayan. Mga ka-wonder, bumibili sila. Ayan, siyempre marami rin pong uh, nandito. Ayan. Okay. Kung nakikita yung mga ka-wonder, naka-uniforme tayo. Kasama ko si Maymay. Ayan.
Kasama deliver na yun, ma'am.
Hello ma'am, good morning.
Hello, sir. Good morning.
Ayan, mga ka-wonder, nandito ako para mag on, uh, on the job, uh, ano yun? On the job training, ganun, O J T. Ayan. Uh, <laughs> sabi ni ma'am, hello ma'am. <laughs> Ayan. Kung mapapansin mga ka-wonder, dito, mas nakakatipid ka pag mayroon kang lagayan kasi, ayun oh, puro konti-konti na lang yung mga mga laman nila. Mas makatipid pag mayroon kang sariling lagayan. Kaya sa mga ka-wonder dyan, na tulad natin nagtitipid, mas maganda mga ka-wonder, magdala kayo ng sariling lagayan. Mas tipid siya. Okay? Ah, ito pala yung mga ka-wonder. Pero ito pala yung gusto kong imarites sa inyo, no? Ito, ito, ito. Para ito sa mga gustong mag-ano. Ayan. Okay. Mga ka-wonder, sa isang ganito kasi na, ano, sa isang ganito na pouch, makagawa ka na ng fifteen to sixteen liters. O, di ba? Ayan, fifteen to sixteen liters. Ah, uh, ito mga ka-wonder, dishwashing liquid to. Ito rin, uh, dishwashing din. Ayan, mayroon din, mayroon din po yan siyang kanya-kanyang flavor. May kalamansi, tsaka ano ba ang flavor nito?
Mayroon din dito.
Oo, ang scent, sir.
Ay, ay ibang scent.
Oo, kalamansi tsaka lemon.
Ayan. Ah, kalamansi sa lemon, dishwashing. Ay mga ka-wonder, sa mga nagbabalak, pwedeng pwede ito mga ka-wonder. fifteen to sixteen liters magagawa mo sa isang ganito lang. Ayan. Tapos ito yung kanyang, ayan. At mga ka-wonder, uh, may share ko lang sa inyo. Available po ito uh, sa lahat ng mga uh, natin, uh, online. Ayun, Shopee, Lazada, or TikTok. Okay. Ayan, ganoon karami ang bumibili dito mga ka-wonder. Oras-oras. Uh, maraming bumibili dito. Ayan.
Meron din kaming grand.
Hindi lang din po ito mga ka-wonder. Mayroon din po silang, ito, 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 yan. Pampakintab. O, di ba? Pampakintab mga ka-wonder, panlinis.
Small, ano lang.
May shampoo din.
Smaller volume.
Ayan, shampoo.
Wala, ma'am, last size namin. Pero pag itim, ma'am, may container.
Siyempre mga ka-wonder, mayroon din po mga pabango. Ayan. Grabe itong mga pabango itong mga ka-wonder. Sobrang ganda nito. Ayan.
Stain remover.
At ito yung pangmalakasan.
Ma'am, sa damit naman, ma'am, gagamitin mo sa damit, pang white lang po siya. Ah, pang oo, pang white. Or pag sa toilet, gagamitin mo.
Ito, ito, ito. Ito mga ka-wonder, ito yung perfume na perp, hindi mo na kailangan ng kulon. Kasi kulon tsaka perfume pinagsama na, ma'am, di ba?
Yes, sir.
O yun, di ba?
Yan. Fabric linen naman.
Fabric clean, ano siya?
Fabric cologne.
Fabric cologne.
Meron pa kayo dito per box? Mm, per sako siya, ma'am.
Tapos mga ka-wonder, ito yung
Yun yung solid naman. Ma'am, instead na fifty-seven.
dishwashing na walang scent.
Ay, isang sako.
Tama, wala siyang scent. Ito kasi mga ka-wonder, meron itong uh, kalamansi tsaka lemon. Ayan. Ayan mga ka-wonder, uh, see you lang sa ating next vlog. Ayan, dito lang po ito sa Alaminos City, sa Board Station Alaminos City, in front of Nobu. Ayan. Nobu Hotel. Pero ito talaga yung harap niya. Mas madali kasi makita yon, Nobu. Okay? Mga ka-wonder, see you sa ating next vlog. Bye-bye!